Okay, so yun guys, magandang hapon. Nandito ako sa Cubao. Ayan, ikot-ikot tayo. Ayan, buhay pa pala yung New Frontier Theater. Ayan, Isetann. Ito yung Gateway Mall. Ayan, ito, Gateway Mall. Ganda, Paskong Pasko na. Meron pala silang fountain, no? Rustan pala ito. Pero ito, alam ko Gateway Mall to. Ikot tayo guys. Punta tayo doon sa may sinasabing Belen. Ayan. Tingnan natin yung sinasabing Belen, guys. Mga kasuki. Pinadala yung aking ano, ang aking stand. So yan guys, Araneta. Yun, Gateway. Kasaysayang Araneta. Yan.
Ang galing, oh. May mga one-one pa. Sarap dito mag-ikot pag gabi. Ayan, may Christmas tree silang malaki. Siguro may ilaw yan, mga kaibigan, mga guys, mga kasuki. Ah, puro building na. Laki pinagbago ng Araneta. Diba? Okay siya, okay. Ayos po, mga kasuki, ayos. Ayan, mga kasuki, oh, ayan, oh. Meron pang carousel. Hmm. Ayan, maganda. Ayos, ayos. Ganda mamasyal dito pagkagabi. O, di ba? Tanggalin muna natin itong helmet natin. Yan. Tayo magpapapicture dito. Diba? Ganda. Yan. Minsan mamamasyal tayo dito, mga kasuki, ng gabi. Maganda mamasyal dito. Okay po, okay. Salamat, salamat sa mga subscriber ko, sa mga nanonood. Ayan, mga kasuki. Ayan yung mga Uh, followers. Shout out po sa inyong lahat. Jean Gabino, shout out. Ayan. Jenny Rolio, shout out. King Aldwin Morales, shout out. Merry Christmas sa inyong lahat. Boy Disprado, shout out. Ayan. Romy De La Rosa, shout out. Sergeant Presto, shout out. Ayan po. Merry Christmas po. Ayan. Ang ganda oh. Sa mga hindi ko pa nabanggit, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Merry Merry Christmas. Pasko na.